Happy Valentine's Day to all! Late na ngang gumising si Mama, five thirty-two na nang tayo ay makapag-prepare at pagbaba nga ni Mama, ayan na nga ang ating family room situation. Medyo magulo pa yan pero magluto na tayo ng ating almusal at ito nga ang aking homemade chicken tocino gamit ang mix. Nagmamadali na nga talaga si Mamang kumilos at habang nakasala nga yan, ay nag-update na rin tayo ng kalendaryo at syempre for the linis muna tayo ng family room dahil ayaw talaga natin ang makalat na bahay. At maya-maya lang ay masaya na naman tayo dahil malinis na ang ating kapaligiran. Kaya tignan nyo naman ang ating Valentine's decoration. Love, love, love! Ito nga ang aming blanket na talaga namang napakaganda and I love it. Siyempre naman, back to the kitchen na naman si Mama. Balik na rin natin ang tocino bago pa yan masunog. At eto na rin tayo, naghahanda na tayo ng bahaw at ito na natin yan para sa almusal ng ating mga bagets at ni Daddy. Ang buhay talaga nating mga mamis ay talagang multitasking forever at napakadaming galamay ni Mama. Habang nag-iinit din tayo ng kanin ay nagpe-prepare din tayo ng baon ni Daddy. Tapos na ngang mainit ang ating bahaw at isunod ko naman ang aking almusal na pansit bihon habang inaahon natin ang mga lutong chicken tocino. Bumaba na din pala si Bunso at nag-aanay na lang siyang maluto ang kanyang almusal, kaya naman inihanda na ni Mama yan. Eto nga ang kakainin nila habang si Mama naman ay kakain ng pansit bihon dahil wala din tayong masyadong natirang kanin for today. Talaga namang ang inyong mama ay may pagka-octopus. Sa mga oras din na yan ay nagpapakulo tayo ng tubig para sa aming coffee ni Daddy na dadalhin sa work. At eto na nga tayo, unti-unti tayong kumakain ng ating almusal pero binalik natin yan dahil medyo malamig pa nga ang pansit. Tingnan nyo naman, napakapula ng ating tocino at talaga namang perfect na perfect ito pang almusal ng mga bagets. Nakatipid din tayo dahil ang mahal nga ng mga ready-made na na mga tosinong ganyan sa Asian store. Eto na nga ang ham sandwich ni Daddy na kanyang babaunin sa trabaho at yan nga ang kanyang tanghalian. At ang mga tira naman nating tinapay ay pinagsama-sama ko na nga. At binigyan din tayo ng isang bonggang hug ng ating bunso, kaya naman I love it. Inihanda ko na din ang vitamins ng ating mga bagets para naman healthy-healthy sila at talaga namang bawal magkasakit. Tapos na ngang maluto ang honey ham ni Daddy at ininit ko na nga ulit ang aking pansit. At ready na nga tayong kumain ng almusal. Hindi na nga tayo nakaupo at talaga namang napaka-busy ng ating morning. Ito na nga ang ating breakfast.
At habang mainit pa ang pansit, ay eto naman tayo at nagpe-prepare ng ating tubig na dadalhin sa work. Inihanda ko na din ang water bottle ng ating dalaga dahil late pa nga yung bababa sa pag-aayos ng kanyang sarili. Kaya alam niyo naman, pag meron kayong mga dalaginding, talaga namang napakatagal mag-prepare. Ito naman ang ating three in one coffee for work, care of Kopiko. Baka naman. Isinali na natin ang ating hot water at imekos-mekos natin yan at ready na nga nating baunin yan for work. Si Mama nga ay kumakain pa din at naupo muna tayo ng sandali. At si J J nga ay tinatapos pa rin ang kanyang almusal sa corner. Ito na nga ang aking Valentine's Day scrub suit. Gustong gusto ko yan dahil may papuso pa. Si Mama nga ay nagmamadali ng kumain dahil tayo maghahatid sa mga bagets. Pero bago yan, nagbrew muna tayo ng coffee. Ayan na nga ang ating dalaga, naka-red talaga para sa Valentine's Day. At kumakain na din si Daddy. Habang binubrew natin ng coffee, eto't inabot nga sa akin ang Valentine's Day card ng aking mga bagets na talaga namang very touching. Si J J nga ay nakapag-prepare na din para sa kanyang work attire at dalahin muna natin sa sasakyan ang ating work bag. Ako nga ang naghatid sa mga bata dahil malayo ulit ang travel ni Daddy at ayan na nga ang snow. Dumalaw na naman si Elsa kahapon kahit hindi siya invited. Pagkatapos ko nga maihatid ang mga bagets, ay diretso na tayo. Nag-drive papunta sa ating first patient. At dahil maaga pa nga ay pumunta muna ako sa Dollar Tree dahil bumili nga tayo ng extra magnet na hiniling ni Bunso. Gumagawa nga siya ng kanyang art project with Daddy at kinulang nga siya sa magnet kaya naman bumili muna tayo. Sinamahan na din natin yan ng glue stick at bumili din ako ng garlic bread dahil paborito nga yan ng ating mga bagets. Eto na nga tayo to drive sa ating first patient na nakaschedule between eight to nine at medyo malayo nga ang bahay nila. At pag-doorbell nga natin, sabi sa atin ni Lolo ay ayaw daw niyang magpa-therapy kaya naman nasayangan tayo ng oras at gas. E di wow, siopaw! Tinext ko na nga ang aking next client na bandang alas nuwebe at sabi niya nga ay pwede ko raw siyang kitain ng mas maaga kaya naman medyo inis yarn.
Kahit nga medyo nanghihinayang tayo sa oras at sa gas ay wala naman tayong magagawa. Pagkatapos ko ang kitain ng aking patient ay binigyan niya ako ng napakaraming veggie chips na bilang pasasalamat dahil last day na ng aming therapy session today. Isa nga lang ang pasyente ni Mama for today kaya naman pumunta muna ako sa store at nag-run ng mga errands. Dahil Valentine's Day ngayon ay bibili lang tayo ng Asian food dito ha, sa paborito naming Chinese restaurant. At umorder nga tayo ng egg drop soup, yang chow fried rice, at ang kanilang lunch special na dalawang ulam for seven ninety-nine. Talaga namang sulit na sulit. Malapit lang ito sa amin at ito na nga ating magiging hapunan for tonight. Habang naghihintay si Mama ay for the video muna. Pagkatapos nga nating makuha ang ating take-out ay pumunta rin ako at nag-drive sa Giant para naman bumili ng ating pineapple dahil naubusan na nga tayo ng paborito kong pinya. Napag-utusan din ako ni J J na bilihan nga siya ng kanyang favorite na vanilla yogurt kaya naman si Mama ay to the rescue. At habang nag-iikot-ikot ay nakabili din tayo ng steak worth fifty percent off kaya naman naka-jackpot na naman for today. Nakasale nga ang yogurt at less fifty cents yan at nakabili din tayo ng French bread para kay ate. Nag-self-checkout na nga tayo at tinan niyo naman ang mga pabulaklak na yan at napakamahal, twenty-five ninety-nine ang isang dosena kaya naman wag na lang. Pagkatapos nga nating pumunta sa Giant ay umuwi na tayo at si Daddy na nga ang pumick up sa mga bagets. Sa mga oras na yan ay tapos na nga tayong kumain ng ating early dinner at nililigpit na ni Mama ang lahat ng mga pinaggamitan sa kusina dahil allergic talaga tayo sa kalat. Magsisimba rin kami ngayon ni Ate at si J J at Daddy naman ay pupunta sa kanyang swim practice. Dahil ngayon nga ay Ash Wednesday, nag-aantay na lang tayo ng oras. Ayan na nga ang ating swimmer, inaayos na ang kanyang project habang tayo naman ay tinatapos ang documentation for work. Tinulungan na din ni Daddy si J J sa kanyang art project habang si Mama nga ay nanonood ng latest showbiz chismis. Pagkatapos nga natin pumunta sa church for Ash Wednesday ay umuwi na nga tayo bandang alas otso ng gabi at nakaramdam si Mama ng gutom kaya naman kumain muna tayo ng yogurt para sa ating good digestion. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing.